Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa isang taimtim panalangin para sa pamilya at tahanan. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Aming Amang nasa langit, lumalapit po kami sa inyong banal na presensya ngayong gabi. May pusong mapagpakumbaba, pusong puno ng pag-asa at pananalig. Salamat po, O Diyos, sa araw na ito. Sa mga pagkakataong kami ay nakasama ng aming pamilya, sa mga halakhak, mga tahimik na sandali, at maging sa mga pagsubok na pinagdaanan naming magkasama. Panginoon, dinadalangin ko po ang aming pamilya. Ingatan mo po ang bawat isa sa amin. Itaas mo po ang aming samahan sa mas matibay na pagmamahalan, pag-unawaan at paggalang sa isa't isa. Tulungan mo kaming maging bukal ng pag-asa sa loob ng aming tahanan. Naway si Kristo ang sentro ng aming pamilya. Patawarin mo kami, O Diyos, kung minsan ay hindi kami nagkakaintindihan. Kung may mga salitang masakit na nasambit o mga kilos na nakasugat sa damdamin ng aming mga mahal sa buhay, linisin mo ang aming mga puso at pag-isahin mo kami muli sa pag-ibig. Panginoon, basbasan mo ang aming tahanan. Naway ito'y maging lugar ng kapayapaan at katahimikan, malayo sa anumang away, takot o kapahamakan. Itaboy mo po ang lahat ng espiritu ng kaguluhan, karahasan at kasamaan. Ang iyong mga anghel ay magbantay sa bawat sulok ng aming bahay. Dalangin ko rin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat isa sa amin. Ilayo mo kami sa anumang uri ng sakit o karamdaman. Palakasin mo ang aming mga katawan, isipan at damdamin. Bigyan mo kami ng mahabang buhay upang higit naming maipadama ang aming pagmamahalan bilang isang pamilya. Tulungan mo kaming maging mabuting magulang, mabuting anak, mabuting kapatid at kaagapay sa buhay. Naway maging halimbawa kami ng pananampalataya, pagtitiis at kabutihan sa loob ng aming tahanan. Panginoon, itinataas ko rin sa iyo ang lahat ng pamilya na dumaraan sa pagsubok. Mga pamilyang naghihirap, walang tahanan, nawalan ng mahal sa buhay, mga nagkakahiwalay, may alitan, may pagkakabaha-bahagi. Ikaw po ang bumalot sa kanila ng iyong paghilom at habag. Ibalik mo ang pagkakaisa at pagmamahalan sa bawat tahanan. O Diyos ng pag-ibig at pagkalinga, itinataas ko rin sa iyo ang aming mga anak, kung kami man ay may mga anak. Gabayan mo sila sa bawat desisyon, ilayo mo sila sa tukso at kasamaan. Naway lumaki silang may takot sa iyo, may malasakit sa kapwa, at may pangarap na ayon sa iyong kalooban. Sa gabing ito, Panginoon, ipinagkakatiwala ko sa iyo ang lahat ng aming pangangailangan bilang pamilya.
Alam mo ang aming pinagdaraanan mga bayarin, pang-araw-araw na gastusin, mga pangarap para sa kinabukasan. Sa iyo kami umaasa, O Diyos na tapat, na kailanman ay hindi nagkukulang. Panginoon, hayaan mong ipagpasalamat namin ang lahat ng biyayang natanggap namin sa araw na ito. Sa pagkain sa aming mesa, sa mga munting tagumpay, sa mga pagtawa at pagbibigayan, sa katahimikan ng gabi. Ngayon, hinihiling namin ang mahimbing at mapayapang tulog para sa aming lahat. Pawiin mo ang aming pagod, pag-aalala at pangamba. Balutin mo ang aming mga panaginip ng kagaanan at kasiguraduhan na ikaw ay naroroon. Na bukas, gigising kami ng may panibagong lakas at pag-asa. Maraming salamat, Ama, sa iyong pagkalinga, sa iyong paggabay, at sa pag-ibig mong hindi kumukupas. Ang lahat ng ito'y dinadalangin namin. Sa pangalan ni Jesus, ang aming Panginoon at Tagapagligtas. Amen. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak, ulat ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like or mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.